Hey, what's up mga kaunlad? <laughs> Kumusta kayong lahat? So, nandito na naman ako ngayon for 30 Days 30 Vlogs Challenge. This is my day 27 at kasama ko yung mga youth choir sa ministry namin. Yan. Nandito si Raline, si Kisha, at si Liana.
Liana.
Okay. <laughs> So, yan. Medyo pagpasensyaan nyo na sila kasi medyo awkward pa sa harap ng camera.
Shy.
Naalala ko tuloy sa kanila yung sarili ko nung bata pa ako. Kasi alam nyo, nung bata pa ako, takot ako sa camera, sa tola. Ngayon, dahil vlogger na tayo, kaibigan na natin yung camera.
Camera.
Yan.
<laughs> Sana all.
So, sabihin nyo muna ngayon yung pangalan, edad, saka taga saan kayo. Okay.
I am Maria Lena Joyce Encinas.
Ikaw.
I'm 14 and I'm from Muntinlupa.
So, akala ko sasabihin, and I thank you.
And
<laughs>
Ay!
I thank you!
Ano?
Sige, ikaw naman.
My name is Raline Janelle Lefresete and I'm from Cavite. Then my age is 13 years old and I thank you.
<laughs> Sige, Kisha.
<laughs> Nasashy ako.
My name is Kisha Macy Tamse. I am from Cavite, just like
Aba, Cavite rin.
Just like Carlene.
Carlene.
Carlin.
Raline. Okay lang, go, kaya mo yan.
<laughs> Sige lang, sige lang.
And my age is 12 years old.
Carlin, oh.
And I thank you.
Okay. Alright.
Oh my God.
May mga kasama pala akong kindergarten ngayon. <laughs>
Mga ano po kami, mga
Yeah.
Ano,
De,
training.
natatamaan ako doon.
silang dalawa, si Liana saka si Raline, dati sila ang children's choir dito sa ministry.
Yes.
Since nag-edad, nag 13 years old yan, nailipat na sila, nag-level up na sila
Youth na.
Excuse, natamaan po ako sa
ngayon.
Pero yung height ko,
kindergarten.
<laughs> Kindergarten.
pero kuya yung height ko hindi pa nagla-level up.
Yung height ko ba?
Yung height ko po kuya hindi nagla-level up.
<laughs> Ano? Bakit? Eh, tatangkad ka pa niyan. Wala ka pa sa ano, sa ano ba, debut. Yan. Tatangkad ka pa niyan. Oh, tiwala lang. Talon ka ng ano, 100 times.
Ay! <laughs>
<laughs> De, joke lang. De, ako kasi nasa ano na ako eh. Nag-debut na, lagpas 21 years old na ako. Kaya yon.
I
24 years old.
24 years old na ako.
thought you were ano, 18.
Ano?
Di ba?
O, di ba? Di ba? Di ba? Kala ko 18 ka lang.
My God. Hindi pala ako mukhang matured, mga kaunlad.
Kaka-birthday niya lang. No, no, no.
<laughs> Kaka-birthday ko lang ng March 8.
I thought you were...
March ka? Yeah.
March ako.
Kala ko po ano, 18 siya.
March 18. Ah, March 8.
I'm
March 8.
March 18.
March.
Kala ko po 18 siya.
March 8, sorry.
18.
Ano?
Kala ko po 18 siya, like ano.
Yan. So yan, sinasanay ko. Lapit kayo para hindi ako mahirapan ano sa inyo. <laughs> Yan. Hirap na hirap ako eh. So, ayan. Ano yung feeling nyo sa pag-join sa choir?
Medyo excited po kasi nakasama ko na po yung mga kaedad ko, like ano.
Kisha?
Ano po, it's a great experience po for me since ngayon lang po ako nagsali sa choir at saka halos po yung talent ko po baka kasi masayang kaya po sumali daw po ako.
Ikaw, Liana.
Ano, natutuwa ako sumali kasi may nakakasama ko mga kasing edad ko din. Mas lalo na na-enjoy ko din yung pagkanta din. Mas lalo na pag choir. Kasi madami.
Yes, naka-enjoy.
Ayoko ng solo. Hindi ko kaya mag-solo mag-isa lang kakanta sa malaking stage.
Oo, kuya, naka-enjoy.
Pero paano pag pinag-solo ka?
Try ko.
Try mo.
Try lang
Try
Hindi mo pa
po.
and try until you succeed.
na-try, hindi mo pa
Yes.
Wow!
ba na-try mag solo sa harap ng maraming tao?
Na-try ko na, kaso nga lang, na-try ko na, kaso nagpuputol-putol yung ano ko.
Mic?
Yung boses.
Ay, yung boses. Yung boses.
Ang i-practice mo dyan, alam mo i-practice mo, breathing, para hindi magputol-putol. Ang tamang pag-breathing sa ilong, yung pag-inhale. Nasal, yan, gamitin mo. So, Ralin, yan. Ano yung mga natutunan mo na so far sa pagiging choir?
Natutunan ko po is, wait lang kuya.
Ha?
About, basta na, ano,
Kalma ka lang.
Sige, sige, sige.
kalmahan niyo po ako. Pwede po muna siya.
Sige, sige, Kisha. Ano natutunan mo?
Ala. Natutunan ko po yung tamang paghinga dun sa ilong. At tulad po na sinabi ni Kuya Prince.
Ay, ako na. Ako po muna is natutunan ko kung paano po mag-sing ng better. Like, ganun.
Ano yung mga technique natutunan mo?
Technique like mag-breathe para hindi, ano, mag-breathe po sa, ano, sa tama, sa ilong po din dito para sa, hindi po pagpuputol-putol ng ano.
Ay, ay!
Para hindi
Pagka.
Yes, opo.
paputol-putol yung pagkanta. Okay, so may mga downloadable naman.
Liana naman. Si Liana naman.
<laughs> Huwag kayo pa alis-alis. May mga downloadable naman na ano, na mga vocalization, yun, try nyo, sundan yun. Yan sa YouTube.
Liana.
So, yan. Thank you for watching this video.
Liana.
This is Prince Ocfemia, this is Liana, this is Ralin, and Kisha.
Uy, si
Thank you for watching this video. Bye-bye. See you on my next 30 days, 30 vlogs challenge. Bye-bye!
Paki-like na lang.
Bye-bye!
Paki-like and subscribe.
Like and subscribe.